Hello po, <laughs> kamusta po kayo?
Okey naman.
Ano po pangalan nila?
Julius.
Saan po kayo sa Pinas?
Sa Bulacan.
Ilang taon na po kayo dito sa Canada?
Magna-nine months na.
Ano pong work nyo dito?
Uh, manager ako sa fast food.
Ano pong fast food yan? Marami pong fast food dito.
Ah, ah, ano, pwede ba sabihin yun?
Pwedeng pwede po.
Ah, sa K F C ako.
Bakit Canada po ang pinili nyo?
Ah, yung influence ng mga relatives ko, kasi yung mga relatives ko nasa Toronto, so yun, lagi sila nag-i-invite na come over, come over. Andito na ako.
Wow, congratulations po.
Mm.
Ano po ang ma-advise nyo sa ating mga kababayan na gusto pong magpunta dito po sa Canada?
Ah, pagsumikapan lang nila yung pag-a-apply, tsaka ano, dapat maging ready sila emotionally and mentally kasi mahirap yung malayo sa pamilya lalo. Malamig dito eh.
<laughs>
Malamig, nakakadagdag sa depression tsaka sa lungkot. Pero okay naman.
Ang huling tanong at ang pin- pangpinaling tanong ko po sa inyo, masaya po ba kayo sa Canada? Oo o hindi at bakit?
Masaya in a way na pag maayos yung mga kasama, pero pagka yung mga kasama mo eh hindi okay. <laughs> Yun yun lang naman nagpapabigat eh. Pero overall okay naman so far.
Yun lang po. Maraming salamat. Bye!